Hi, my name is Nino. You can call me Enj, and this is enjie pedia. Okay, hindi tayo magpapatumpik-tumpik pa. So, pupunta ako ng Cubao. <laughs> Punta ako ng Cubao sa isang furniture shop para maghanap ng bagong upuan, which is na inuupuan ko na ngayon. Samahan niyo ako nung titignan ko ba siya. Okay? Bye guys. Kita it's bye. Okay, hello. So, andito tayo ngayon sa furnitura dito sa May Cubao, sa number 25 Montreal Street. Kasama ko si Kuya
Marlon po.
Kuya Marlon at saka si Ate Jo. Oo. So, ayan. So, sila yung nandito sa ano ng furnitura. So, ibabaliktad ko yung camera ngayon. Ayan. So, makikita nyo, nandito tayo sa kanilang, tawag dito, sa kanilang office.
Office.
Ang pinunta ko talaga dito, eh, itong chair na to. Ito yung tinatawag na Ergo Elite. Okay, so Ergo Elite, tapos yung isa, Ergo Hero, pati M82c, okay?
Ergo Hero. M82C.
So, kaya lang talaga ako nag-video kasi wala akong nakikitang video about this one. So, itong ang pinagpilian ko, itong Elite, saka itong
Ergo Hero.
Hero, hindi, itong isa. Si 82C, okay?
M82C.
Yung isa, nasa mga 8,000, tapos 8, no? 8,7.
87.
Nasa 8,7, tapos 13,500, 15.
13 15.
Okay, so ito lang talaga yung pinagpipilian ko nung pumunta ako. Pero nung umupo ako, ang akala ko talaga, gusto ko si, para sa akin to gusto ko si Ergo Elite. Dahil meron siyang footrest, matigas yung kanyang mesh, tas ang dami mong pwedeng, ilang points of, ano to? Articulation? 11?
13.
13.
13, no?
Kita mo? 13 pala, 13 points ng articulation niya. Tapos ito, ang maganda naman sa kanya, yung lumbar support, tsaka yung upo ko, sobrang sarap dahil pag ganun siya.
Yung lumbar support.
Okay, so testingin natin ngayon kung ano, para makita nyo. Ano gusto niyo unahin natin? Ito, sige. So, o gusto mo pinakamura muna tayo.
Sige sir, pwede na po.
Okay. Pwede ko bang ano, sige, dito tayo ha.
Sige, sige sir, po.
Ito. Ayan, para kita yung, ano, nung, ano, okay? So, testingin natin. Lagay ko muna to dito. Okay. So, ang maganda dito, again, 300, 360, no? 3D. Tawag.
3D, yes.
3D ang tawag. Naangat, nabababa. Sakto sa kamay. Ang height ko pala ay 5'5". Saktong-sakto sa akin. Pwede mo siyang iangat. Tama? Ito ang gagamitin mo. Aangat mo siya. Tama ba? Kung nagkakamali ako. Sa kabila.
Right side pala.
Okay, so tatayo muna ako. Ang taas ng angat niya. So, pwede siya sa mga matatangkad basically. Tapos, gas to, no? Gas, gas lift, no?
Yes.
Sige. Okay lang, sige. Yan, okay. So, again, balik tayo dito.
Tapos, may tension support to. Yung na-adjust yung tension niya.
Wala, sir.
Okay, so yung may tension yung kabila, tsaka ito. Okay, so kung wala, don't worry, okay lang kasi pag tinignan mo yung likod ko, as in, sobrang sarap. Sobrang sarap na ito. Tapos ayan, nala-lock siya. Ang pag-lock niya, left side.
Left side. Yes.
Ito, pakita natin. Left side lang. Okay. So ayan, ganito yung trip kong upo, ganito lang. Nakatilt siya ng konti, tapos ito. So kung tatamad-tamad ka na tulad ko, nakatingin ka lang sa computer, pwede ka na matulog. Tapos nagagalaw din to, up and down. Yung likod niya, yung headrest niya. Ayan, up and down. Okay, so ganyan. Anyway, paano nga ba ulit to? Sorry, ito. Ito ulit na kabila.
Hila, sir. Isang hila.
Hila lang. Ayun, okay. So ito lang yung hila niya, yung mechanism niya. Hila. Okay, tapos kung gusto mong i-stop, hila. Okay? So kung gusto niyo makita kung hanggang saan siya pwedeng ihiga, ayan, ang pinaka... Ang sarap, shit. <laughs> Sorry. Okay, so ayan. Yan yung saktong-saktong tigil niya. Kung ako tatanungin niyo kung nasa budget kayo, kunin niyo na to. As in, sobrang ganda. Akala ko talaga, mag-shell out ako ng sobrang laking pera. Pero hindi ko pa alam dahil namimili ako. So, punta tayo dito sa kabila. Tapos pala, ang base niya ay
Nylon. Nylon, sir.
ito.
Nylon plastic.
Nylon tawag, nylon plastic. Tapos ito yung mesh niya. Yung mesh niya medyo malambot. So, dun sa mga medyo ayaw nung matitigas na mesh na gusto yung mga malalambot, I think this is for you. Okay? Sobrang ganda, sobrang sarap sa likod. Dahil kung makikita nyo, yung support niya na binibigay. Ito, so sa mga medyo skeptical dyan, dahil makikita nyo to, meron siyang spring na spring mechanism na pag pumasok sa likod mo, kayang-kaya niya i-control yung back support mo.
Spring.
Na sobrang laki. Hindi siya na-adjust, pero na-adjust, ano ba na-adjust dito? Head lang lang.
Headrest.
Pero kahit hindi siya na-adjust, dahil sobrang laki ng sakop niya, sobrang komportable. Okay? Sobrang komportable, and this is M82?
M82C.
M82C, okay? So, punta tayo sa kabila. Again, this is for 8,750.
750.
Okay. Tapos, ito ngayon, yung tinatawag nilang, actually, ito dapat yung pinunta ko dito. Ang tawag dito is Ergo Elite.
Ergo Elite.
Okay? So, si Ergo Elite, okay lang magsabi ng pangalan, no?
Yes.
Ng kabila. Kaya ko siya nagustuhan kasi nakita ko yung sihoo M25, which is 25,000. Nakita ko to nasa 13,000 lang. 13,500? 13,500. Tapos halos parehong-pareho sila. Kung makikita nyo, itong base na to, ano siya, solid, solid steel. Okay? Tapos, ang base niya, steel din ang gawa. At yung mga mechanisms niya, pakita na natin. Okay?
Ulitin natin, simula ulit tayo dito. 3D armrest. Tama ba? Ayan, angat lang. Ayan. Angat. Tapos click, baba. Okay, tapos medyo mataas para sa akin. Baba natin. Ayan. Pwede siyang i-move, palabas, papasok. Pwede rin siyang, ayun, medyo mahaba. Tsaka ipasok. Sorry, tatayo lang ako. Pakita ko lang tong dalawa. Ayan. So, ang pinagkaiba nila, medyo mas malapad si 82C. Ito, medyo mas manipis, pero kung titingnan niyo yung braso ko, para sa matabang tao, sakto siya. Hindi siya maliit, hindi rin siya malaki, sakto siya. Pero kung kukumpara mo sa iba, feeling ko medyo mahaba na siya compared sa iba. Okay? So again, 3D ang gawa. Tapos, ayan na. I-rest ko lang yan. Ito ang pinaka, yan ang pinaka pwede niyang gawing incline. Okay? Tapos, ang likod niya, ang headrest ay ng up and down, up, down. Okay? Babalik ko. Pwede ko ngayon siyang iangat. Kung gusto kong iangat to. So, mula dito, ayan. Depende. Tapos, kunyari gusto mong ibalik, ayan, kunyari, ayan, yan yung gusto kong sa ano, yan yung gusto kong setting. Kung gusto kong iangat, itotodo ko lang, babalik ko siya sa normal. Okay? Meron tong footrest. Meron silang options na may footrest, merong options na wala. Ang footrest na ito, actually hindi ko alam yung mechanism, sorry. Sige lang. Okay, so ito yung old model nila. Yung mechanism na ito, well, hindi ko na-explain since old model na naman. Pero yung bagong model na ito, hinihila na lang siya. Bionic ba tawag doon?
Ah, hindi, saan sir?
Yung sa bagong footrest.
Hindi.
Telescopic.
Telescope.
Telescopic, ayun. So yung di ganun. Yung parang mga antena ni Ernie Baron. <laughs> Tapos, mas mahaba siya, no?
Yes.
Tama. So, ayan. Para sa akin, sakto yung haba niya kasi nasusupport niya yung aking
Thigh.
pinaka thigh. Hindi, di thigh ito eh.
Ayan, binti.
Binti.
<laughs>
Yan, yan. Na pagka inad mo, eh, ano, 40. <laughs> Okay, so kung ihiga ko siyang ganito, tapos ang stop niya, ito yung mechanism niya.
Lock.
Okay, ito yung tilt. Pag inangat ko, okay, tilt siya. Tapos pag binaba ko, okay, so ang lock niya sa tilt nandito sa dulo. Ito, pwede mong i-zoom ng konti. Ayan. Tapos, angat. Okay na. So, steady na akong ganyan. Para na akong hari. Diba? <laughs> Tapos, pag binaba ko yan ngayon, adjust ko lang ng likod ng konti. Okay, tapos itong isa, slide naman to, upuan. Ayan, so pwede ko siyang i-slide ng forward, tsaka sagad, sorry.
Tayo po kayo.
At tatayo ako.
Ah, yes po. Yan.
Ayan. Ayun, okay?
Tapos, balik. So, nasa slide siya ng forward and back. Kaya yung sakto sa akin. Okay, any features pa na hindi ko pa nasasabi?
Gas leak.
Gas lift, sorry. Ang gas lift niya, ito, isa.
Yes.
Okay, so tatayo muna ako. Okay. Mataas din siya, o, tingnan mo. Para sa, ang height ko ulit, 5'5". Tingnan mo ha, pag ginas lift ko, ayan yung angat niya. Kaya pa-focus na lang sa baba. Ayan, yan yung lift niya. So para sa mga matatangkad na tao, siguro mga 6, sakto yan. Tapos,
Baba.
baba, ayan. Sobrang smooth nung pagbaba niya, hindi yung biglaan. So okay, this is Hero. Ah, pag-usapan natin yung mesh.
Ergo.
Sorry, yung isa yung Hero. Ito yung Elite, okay? Yung mesh niya, matigas, alam mo pang matagalan. By the way, ito ay merong 2 years warranty. Yung isa ay 1 year warranty, okay? This is 13,500. And this is the Ergo Elite na upuan nila. Okay.
Taiwan mesh po. Taiwan mesh.
Ayun, Taiwan mesh siya. So, I think mas ano siya, mas matagal yung stiffness na ano bago siya lumundo. Alam mo naman yun yung usual na problema sa mga mesh chairs. Medyo lumulundo siya agad. Ngayon, so dalawa na lang yung pinagpipilian ko. Itong dalawa, di ba? Si Kuya, <laughs> pinahirapan ako. Pinresent niya sa akin ito. Ito yung tinatawag nilang Hero. Well, sa ngayon, isa pa lang sa buong bansa. Tama ba? Sa buong bansa ang na meron na ito. And this costs around 15,000 pesos. Ang kagandahan dito, pag tiningnan niyo yung build niya, lahat, halos lahat bakal. Parang kung titingnan ko, parang more than 50% bakal. Okay? Tapos, ito ba yung tinatawag na wire?
Wired control mechanism.
Wired. Yung isa wired control din.
Wired control mechanism.
Okay. Ang pinagkaiba niya, mas madali at mas konti yung moving parts. So, hindi siya ganun kabilis masira tulad ng, oh my goodness, ang sarap din upuan na ito ah. Okay. Sorry ah, ang sarap umupo, promise. <laughs> So ito, parang feeling ko, mas mahaba ba siya? Or malapad? Ayun. So, kung titingnan niyo itong, kuya pa, ano na ito? Kung titingnan niyo siya, ito, malapad. Ito, may konting curve. Pero, halos magkasing lapad lang din sila. At mas mahaba siya ng konti. Okay? Again, 3D armrest. Angat mo. Baba. Pasok. Labas. Okay? Ang pinagkaiba na itong Hero natin, yung mechanism niya. So, pwede mo siya itutok, kuya, para makita. Okay? Sobrang dali lang. Kung gusto mo ng igalaw, ayan. Okay, slide. Okay, kita ba? Okay, so ito yung gusto ko. Kunyari, ayan lang. Para i-lock, forward ko lang siya, lock na siya. Gusto ko ngayon i-tilt. Okay, tilt ako. Pag tinilt ko, pangalawa, no? Dulo. Pangalawa, so 1, Ay, hindi, dulo. Ito na pala. Ayan na. Tapos, kung ilalak ko, ay, sorry. Kung ilalak ko, ididiretso ko lang. Okay, kunyari, ayan, didiretso ko lang siya doon. Nakalock na siya. Okay, pinagkaiba nito, yung nandito sa kanila ngayon, walang footrest. Yung isa meron. Okay, tapos, babalik ko lang siya. Yan. Then, pangalawa, atras lang akong konti, babalik na siya. Ang nagustuhan ko dito, itong headrest niya, kung makikita nyo, natitilt siya. So, saktong-sakto siya sa bato ko. Lalo na yung bato ko para akong kalabaw. May pa ganun. So, sakto-sakto siya. Ayan o. At hindi siya flimsy. Yun yung pinakamaganda. Karamihan kasi nung nasubukan kong upuan, yung mga headrest nila, flimsy. Madaling gumalaw. Ito yung build niya. As in, may sobrang kakaiba lang dun sa build niya. May isa pa pala. Para siyang yung, ano to?
Elite.
Para siyang yung Elite na pwede mong iangat. Ayan, iangat mo lang siya. Okay, so that's it. Makikita nyo, ito, babalik ko lang. Again, ito yung 82C, M82C for 8,750. At ito yung Ergo Elite na 13,500. At ito naman, ang feeling kong bibilhin ko na, ang Hero na for 15,000. So yun, so kung nagustuhan nyo yung mga nakita nyo guys, punta lang kayo dito sa number 25 Montreal Street. Dito sa Cubao, sa may New York Street. Tama? So ayun guys, meron din silang Shopee.
Yes.
Kaya lang, kaya ako nagpunta dito, kung bibili ka rin ng mga ganong presyo, kung mga 2,000, 3,000 lang, mag-Shopee ka. <laughs> Di ba? Pero kung gusto mo maramdaman yung kakaibang mga upo niya, tulad ko, ang gusto ko sana talaga is this one. Pero biglang nakita ko to. Tapos naupuan ko to. So, nahirapan ako guys. Meron pa silang isa, di ba? Ano pa yung isa nyo? Na solid yung isa? 77 Pro. Okay. So, hindi pala ito guys yung pinunta ko dito. Pero ito yung naging top 2 ko. Okay, ito yung naging top 2 ko, itong dalawa. Para sa isang matabang, matabang 5'5 na tao. Ito dahil sa lumbar support. Ito ang gamit din pala niyang mesh ay Taiwan din ba to?
Yes, sir.
Taiwan mesh din to. So, ibig sabihin mas long lasting. Next. Okay. Ito, parang halos pareho sila ng, kung makikita nyo, ng Hero. Pareho silang bakal. Sobrang sturdy. Tapos, sorry may nakalimutan ako, babalik ko lang dito. Naka-adjust pala yung ano niya, kung gaano yung tension na gusto mo pag sumandal ka. Iikot mo lang to, no?
Yes po.
Ayan, ikot mo lang yan, ma-adjust yung tension.
Yan.
Ayan, no?
Yan.
Tapos gusto mong pop, ano, nung sa likod.
Mahigpit, pakanan.
Ayan, kung gusto mong humigpit, ikutin mo lang ng ganon.
Pakanan, yan.
Titigas na siya. Alright. So, balik na tayo dito. So, ang pagpipilian ko talaga pala dapat itong dalawang to. Kasi halos pareho sila. Ang pinagkaiba nila, walang footrest. Iba yung mesh niya. Pero nung inupuan ko siya, halos basically the same. Pareho, medyo pareho to. So, kung on the budget side ka, and this is for 10,000, and this is for 10,300, kung medyo tight ka, magdito ka na.
Yes, 10-3.
Pero kung kaya mo naman, go for this one. Kasi halos pareho talaga sila. Ito nga lang, ayan, ay sorry. Ayan nga lang, ito is medyo plastic, tama? Pero yung base pa rin niya, it's all, ano, all in all, is bakal din. Pero kung gusto mo itong bakal talaga, magdito ka. Kung ang budget mo ay nasa 8K lang, ito. Kung ang budget mo, gusto mo ng elite side na ano, na merong movable, kasi ito hindi nagagalaw. Ito nagagalaw, di ba?
Hindi, sir.
Ay, hindi rin nagagalaw to.
Fix din.
Okay. So, ayan. Ito kung nasa medyo mid-range budget ka, itong dalawa. Kung kaya mo ng konti, pumunta ka na dito. Kasi kung sa totoo lang, para mga pang 25,000 yung presyo niya. Yung isa, si Hero, mas mahal. Yun yung feeling ko na budget niya. Okay? So again, ito ang A87, A77.
Yes.
Okay? Ito, nagagalaw din pala yung likod niya. Yung pala yung pinagkaiba nila. Okay? Alright. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. I hope you like what you see. Follow enjie pedia kung nagustuhan niyo yung content ko. Nahihirapan ako mamili. Hindi na ako papatulong sa inyo. Papatulong ako sa kanila. <laughs> Bye guys! <laughs>